Ayun, mga kabatots, magandang magandang araw po sa inyo lahat dyan, mga kabatots. Nandito ulit tayo sa tabing dagat, mga kabatots. At tinignan natin kung may mga lumaot. Wala po ngayon lumaot sa dami ng bangka ngayon dito. Ito po, puro bangka po nandiyan lahat. Ito po yung lugar namin. Yan. Wala lumaot, pero ngayon ay kate. Ibig sabihin ng kate, low tide, mababa ang tubig. Yan. Ayan, medyo may gulong na konti, pero sa laot yan malakas. Kasi kagabi, pagkalakas kagabi. Kasi kalimitan po dito, lumalaot mga bangka ay gabi, madaling araw, mga alas 3. Ayan, alas 2. Dadating sila, ganitong oras dapat nandito na sila. Kaya nga lang talagang wala akong lumaot kasi malakas po talaga, malakas po kagabi. Kasi hindi pwede sila lumaot ng umaga. Kasi sila po, pag sila lumaot ng umaga, hindi na po makakalaot bukas. Gawa ng sila po ay nagtataytay pa. Kasi pagdating nila sa laot, pag galing nila sa laot at tumabi sila, yung ginagamit po lang kitang, tinatawag pong kitang yung kanilang panghanap buhay. Yung ano, yung puro maraming hook yung kawil. Mga siguro mga 400,000 kawil po yun. Tapos tinataytay nila yon. Ibig sabihin tinataytay, inaayos pa nila. Ang pagtataytay po ay inaabot po ng 5 oras. Matagal-tagal rin po yun. Kaya hindi po pwede sila lumaot ng umaga. Kaya kalimitan ng laot po nila ay madaling araw. Pag dumating ng umaga, sabay taytay. Tapos matapos po yung taytay, yung sakitang po, yung sakitang. Tapos po ng taytay, hapon na po yung matapos, papainan pa. Ibig sabihin po papainan, yung mga hook, yung mga kawil, lalagyan po nila ng pain. Yung ang pain po ay ano rin, isda rin ng maliliit gagayatin. Guguntingin nyo, lalagyan doon sa hook, sa kawil. Isa-isa po yun, yung 400, 4,000 na pirasong hook. Kaya matagal-tagal din pong mag-prepare ng kanilang panghanap buhay. Kaya mga kabatots. Ito naman po, nakikita natin, pukot. Matagal po ito, malayo pa. Ayun ho yung ano, pinakabangka. Doon. Ang layo. Ano? Mamaya pa ho yan, abot pa ho yan ng alas 8. Kasi mahirap po magbatak. Kasi mano-mano lang ho sila. Kaya yung mga mangingitang ho dito ay hindi talaga makakalaot pag malakas. Pera lang ho talaga kung nagtutulingan, yan, tulingan. Ibig sabihin tulingan, pwede silang umaga na umalis. Kasi dyan lang ho yan sa, ano, kasi ang tulingan, no, kahit malakas, hindi ho masyado mahirap mamamalakaya kasi patakbo-takbo lang sila. Hindi katulad ng kitang, matrabaho ho yun.
Talagang hindi pa pwedeng malakas dahil mahirapan ho yung bangkero sa laot. Kaya ito po yung pukot. Mamaya pa yun, mga kabatots. Hindi lang natin alam kung ano mahuhuli nito. Bogi! Okay, namumuti ka na. Uy, namumuti ka na. Oh. <laughs> Ayaw pumasok? Ha? Yun, yung batang yun, talaw. Yung batang pinakita ko sa inyo. Kaya nagkaklase ko ng anak ko, si Rolly. Eh, nahihirapan na rin siya pumasok. Kasi gawa na siyempre, eh, hirap din sa buhay. Kaya tumigil na. Kaya sabi ko nga sa anak ko, huwag ka titigil hanggat mapipilit pa natin. Mag-aral ka. Kasi mahirap yung buhay pag yung katulad ko, nag-ano lang ako, nagtitinda. Yan, nagko-construction. Mahirap talaga ang ganun pag walang pinag-aralan, sabi ko sa anak ko. Kaya sabi ko, hanggat kaya pa namin, mag-aral ka. Para kahit paano may trabaho kang maganda-ganda. Okay naman si Rolly. Kaya siguro naman nakakaintindi yung anak ko. Kaya pag walang pasok ko, yun, nakakatulong sa akin yun. Sama sa pag-alala ko, sa pagtitinda ko. Ha? Naglalako isda.
Oo.
Ba't may nangangailangan ba?
Okay.
Adi, tatanungin ko kung gusto. Di kukuha ko sila.
Yun nga, nagtatanong nga.
O, di kukuha ko sila pag ano. Ako sabi ko muna.
Oo.
No. Yan, ma. Yan, mga kabos, ha, may nangangailangan ng isda dito. Tingnan natin kung hindi ko na pagbibidyoan. Kasi wala man ako dalang isda eh. Kakambasin ko muna pag gusto, saka ko sila kukuha. Ah, mga kabos, ayan po eh. Ay, ito, ito, ito. Ah, punta ko muna ito pala. Ah, patayin ko muna ang CP natin, video. Ako sabi ko muna, sana magkaigi kami para may sideline ako ngayon. So, mga kapatid, sa nakausap po yung, ano, yung guest. Eh, yung naghahanap pala ng isda, tulog pa. <laughs> Eh, sabi sa akin ng kambaser, yung kaibigan ko rin ho yun, taga-Wawa. Eh, may naghahanap doon ng isda, kaya pinuntahan ko. Tinuro niya sa akin. Eh, ano, eh, pagising na rin ng kasamahan, yung pinaka, ano nila, pinaka bibili. Sabi sa akin ganun. Ah, kaya hindi kami nagkaigi. Kaya mga kabos, balik tayo ulit dito. Pasyal-pasyal muna tayo, kabos, mga kabos, kasi talaga wala ngayon ako paninda. Hindi ako nagtinda ngayon. Kasi wala akong mabili.
Wala ako kasi lumaot kagabi. Kasi kalimitan kasi mga kabatots, madaling araw pala naalis na ako dito sa amin. Napunta na ako sa pier. Doon ako namimili. Yung pier ng Wawa ho. Pag wala naman kasi, minsan naman pag may nalaot sa amin, dito rin ho ako namimili sa amin. Pantinda. Ang wala lumaot sa amin. Sa pier, di ko alam kung may lumaot kasi malakas kasi kalimitan pag malakas, wala akong nalaot. Ayan. Pero yung mga malaking bangka, kaya mga malaking bangka doon, naabot ng 2 araw bago dumating. Kasi itong amihanin mga kabatots, talaga malakas po talaga. Tama po sa, tingnan po natin yung ano, pasyal-pasyal tayo ulit. Ito mga kabatots, kalimitan po dito, pag yung alakan ng araw, birang-bira may magtinda. Kasi talagang magkabisita man talaga, madalang na madalang. Iba talaga yung Sabado at Linggo talaga. Ayan mga kabas, yung mga nakikita nyo niyang mga tao, at taga-taga dito lang ho yan. Yung isang araw mga kabas, nagtinda ako, doon ako pumunta sa ano, sa San Diego. Kaya alam, madalang din nun. Di mo, kailan ba pumunta doon? Nung Biyernes. Biyernes, ano, Biyernes nga ako yun. Pero kahit paano nakaubos ako. Kaya madala kasi doon, napunta ho doon talaga. Maganda, maganda kasi yung mga resort ko doon eh. Kaya mayaman talaga napunta. Kaya lang talaga yung tulad na sinabi sa una kong vlog, sa pagtitinda ko, iba ho, barat. Pero nakakachempo naman din ako ng ano, ng mga marurunong. Nabili sila. Ngayon, ang balak ko namin sa summer, sabi ko sa asawa ko, baka dito na uwi kami sa baybay. Kasi pag dito naman ho sa baybay sa lugar namin, pag summer na matao na ho dito eh. Oh. Pero pag talagang matumal, natakbo rin ako ng Kalayo. Kalayo Beach. Kasi maganda rin ho doon. Kasi doon, mga kabato sa Kalayo, ay malayo ang palengke. Taga automatic ko, taga pagkailangan nila ng isda o ano man ang paninda namin, talagang bibili ho sila kasi malayo ang palengke, abala pa sila. Naabala pa sila. Kaya si automatic po yun, talagang pag kailangan nila, bibili ho talaga sila. Yeah, Jandels Beach Resort.
Noong madaling araw ka pagkalakas. Ngayon, medyo kumalma-kalma na konti. Humina-hina yung hangin. Kala, eh, siyempre, pag hindi po pwede lumaot ng ganito ng araw na. Mangyayari po yung bahaw na yung mga taga-amin, bahaw na maging pain. Ibig sabihin bahaw, maging luma ng pain, pero pwede pa rin yung ilaot. Kaya mga kabato, sa uwi na uli tayo. Kasi pag ganitong panahon mga kabos, talagang mahirap ang isda talaga. Kaya kung magka-isda talaga, mahal talaga. Hindi katulad ng pag kumalma, ito yung ano, ang kalmahin po yung mga kabos, mga March. March, kalmahin na sa March yan. Marami na ngayon isda yan sigurado. Marami mga may titinda na kami. Kasi mga maglalaot, halos lahat nalaot siya pag yung kalma na, yung wala lang hangin. Yung patag talaga yung alon, yung dagat sa laot. Yan, yan. Lahat ng klase pamalakaya ay magagawa na po. Pero sa ngayon, ako mahirapan pa talaga lumaot. Wala talaga. Wala talagang bisita. Talagang ganitong araw din, oh, pahinga talaga ako, papahinga ako. Pag na-timing din po naman ako, eh, pag alam ko na alang araw, papahinga na ako yan. Kaya mga kapatid, hanggang dito lang po. Bye-bye!